Ayan o, mukhang makakahuli tayo ng isda. Ayan o. Tilapia! Crispy na, luto na agad. <laughs> Yeah. May laman. Ay! Umang!
Hello mga ka-Ems! Eto na yung Bogo, Cebu, My Hometown Vlog Part three. Pasensya na kung inabot ng more than one year. <laughs> Dahil yan sa katangahan ko nalublob yung cellphone ko sa dagat. Syempre nasira yung cellphone at nabasa yung S D card. Buti na lang may naisalba pang ibang mga files. Kaya thank you, thank you Lord talaga. So eto na nga, samahan nyo kami ng pamangkin ko na si Bricks na manginhas sa Barangay Siocon. Um, siguro mga fifteen minutes ang ibinahe namin mula sa kanila. Ay oo nga pala, may isi-share lang ako about dun sa shrine. Late ko na nalaman may contribution pala yung parents ko doon. Isa lang naman sila sa mga nagdala ng mga bato-bato para makabuo or ano mang kailangan doon sa shrine. Eh kung nalaman ko kaagad yun, baka inukit ko yung apelido namin doon sa hagdanan. <laughs> Charot. Okay, marchika na naman ako kaya balik tayo doon sa panginginhas. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog ng manginhas. Parang mamumulot ka ng mga seashells or kung ano mang laman dagat. Ayan, dumaan muna kami sa Secret Paradise kasi hindi pa low tide yung pupuntahan namin. Kaya yan, pinasilip lang muna sa akin ng pamangkin ko kung anong meron dyan sa Secret Paradise. In fairness sa lugar, white sand din siya. Parang free entrance ata to. Pasensya na kayo, nakalimutan ko na talaga. Kung free entrance man yan, naku, hindi ka nalugi. Siguro magdala na lang ng tent kasi wala akong nakikitang cottage eh. Sumaglit lang talaga kami dyan. Kaya yan, umalis na kami kasi kailangan namin pumunta doon kung saan kami manginhas ng aking pamangkin. Tapos, tuwang-tuwa ako kasi nakakita ulit ako ng ladybug. Elementary pa ako nung huling nakakita ko ng ganyan. Ang nostalgic, di ba? Kasi nanguhuli ako niyan dati, tapos gustong-gusto ko siyang hinahawakan. Minsan nag-iiwan siya ng kakaibang amoy sa daliri mo. <laughs> Ewan ko ba, parang tuwan-tuwa ako din lang palapit ulit ako sa nature.
Hinuhuli ko yan dati.
So ayan, nandyan na kami sa dapat namin puntahan. Sabi ng pamangkin ko, naunahan na raw kami. Ang dami nang nanginhas. Siyempre, marami ka ng kalaban sa pangunguha ng laman dagat, di ba? Kaya samahan niyo ako, manggugulo lang. <laughs>
Ayan o, mukhang makakahuli tayo ng isda. Ayan o. Tilapia! Crispy na, luto na agad. <laughs>
Salbahe yung nagtapon yan, ha? Hindi nyo pinangangalagaan yung karagatan, char.
Yes guys, manginhas ta. Manguha tag sikad-sikad. <laughs> Ayan o, tadaan! Ang linaw ng tubig oh. Andun yung pamangkin ko. Mga nasisira na corals oh. So, ang linaw niya oh. Oy, nakakatuwa naman to.
Gustong-gusto ko talaga yung mga ganitong adventure o simpleng buhay lang.
Hmm.
Pangarap ko kaya yung magkaroon o tumira sa farm na may swimming pool, tapos <laughs> tapos malapit sa dagat. Tak, sakala mo hindi takot sa wakwak. <laughs>
Diba, parang nakakatakot. Parang merong ano dito, sea urchin.
May narinig ako dati na pag natinik ka raw ng sea urchin or tuyom, para daw lumabas yung pinakatinik nun, paihian mo raw doon sa virgin na babae.
Naman ni ko ang paa.
<laughs> Ang juicy ng sea urchin, ah. <laughs>
Sana all sikad-sikad. Wala na siya burn. Ulo, wala siya. Kani, dili ni?
Kana mo na.
Yes! Oh, sikad-sikad. Galing ng pamangkin ko. Ang hirap pala manginhas, lalo na pag yung mga sikad-sikad, mga seashell or ano pa. Kaya wag niyo nang questionin kung bakit mahal. Kasi mahirap naman talaga. Ilang oras din ng ano niyan bago ka makapuno ng isang balde. Kaya reasonable naman yung ano nila, pagkamahal. Mm. <laughs> Kung ano lang daw makuha ko yung nakakainin. Wala ang kakain hanggat walang nahuhuling isda! <laughs> Mm. Starfish. Little star. Oh. Balik natin kasi masama yung mangunguha tayo ng stars. Sana ganito na lang oh. Send stars sa ads on reels. Ay! Teka, may nakikita ako. So, sigay ang tawag dito. Dati ito yung pinaglalaroan namin. Pinag-aaway-away namin yung ano. Yan. <laughs> Ang cute nito. Nakakamiss to yung laro-laro namin dati. Balik natin yan. Kinakarir <laughs> yung panginhas. Oh, wala lang. Chill-chill lang. Pa-vlog-vlog lang. Good luck sa akin. Dalawa pa lang nakukuha ko. Di, hindi ko pa alam kung makakain pa yung isa. Ano ba yan? Wala pa akong nakukuha. Susuko na ba ako, guys? Ay, wala pang laman. Hindi ko ata forte ang ano, panginhas. Pero gustong gusto ko talaga manginhas. Ang layo na ng pamangkin ko. Ay, may isda. Ang cute. Ang cute ng isda. Oh. Narinig yan, guys, kung ano ibig sabihin ng sirena na yan. Hindi ko rin alam eh. <laughs>
Parang hudyat na yata na five o'clock na, tapos the purge na. <laughs> Charot.
Parang may sikad-sikad na naman. Sana hindi pa luto. Yan. May laman. Ay! Umang! It's a prank! Ay! Walang lumalabas. Gayahin ko kaya yung ano pag may butas, yung bubuhusan mo lang yung coke tapos lalabas yung mga isda-isda, ano? Kaka-cellphone mo yan, kaka-TikTok mo yan. Guys, oh. Ayan, oh, maliit, oh. Ano, ano siya? Yellowfin, charot. Yan, oh, may stars. Oh, kaso hindi siya perfect stars. Tada! Gumagalaw siya. Galing, no? Pakialaman kaya natin para hindi siya maging masaya. <laughs> Yan, lumiliit siya, guys! Ayan na siya, guys! Ano siya? Diba? Ang galing niya, oh. Nag-transform siya.
Okay, tamang kontrabida mode muna ako.
Oh, <laughs> camera shy. Labas na kayo dyan, pre. Sagot ka na pulutan.
O sige, huwag ka lumabas ha. Huwag ka na lumabas, diyan ka na. <laughs> Salbahe, no? Nakita niyo yun, guys. Oh, di ba? Cute. <laughs> Ang daming shy type dito sa ano. Ito rin, ito rin, ito rin. Nakita niyo yan? Shy din yan. Oh, <laughs> di ba nawala? Ito, Heart of the Ocean. Yung pendant ni Rose. Rose! <laughs> Ang cute ng ano, seashell na to. Ano kaya ito, no? So, kumpulan yung ano, peanut kisses. Yan, guloy natin. Walang maging masaya sa pamilyang ito. <laughs> Mm. Mga umang yan loob. Ang dami na nagkukumpulan. Ano ba to? Mga umang ang laman. Guluhin natin sila. Bawal maging masaya sa pamilyang ito. <laughs> Walang mga laman naman pala. Alam niyo ba kung ano yan, guys? Bat ang tawag dyan, bat. Mahal yan. Ano yung mo lang, ito mo gumagalaw. Ano, nagagalit siya. Mag-i-squeeze yan siya. La! Yan ang bumuka yung bunganga niya, guys. Sorry, nastorbo ko tulog ko. Lasing yan siya, guys. Kung saan naman siya inabutan na naman ng pagkalasing niya. Kaya yan. Dito na naman siya <laughs> mandusay. Tingnan mo kuha ng pamangkin ko. Uuwi na kami, guys. Marami na nakuha ang aking pamangkin. Sa akin, nasa lima lang ata. Yeah, bye! Kasi padilim na.
O diba, nanggulo lang ako ng lamang dagat kasi hindi naman ako marunong manginhas eh.
Ito yung sa kanya. Sana all! Ito yung sa akin. O, di ba? Ang laking tulong. <laughs>
O, nakita niyo yun, sumisipa siya or patalon siya. Kaya siya tinatawag na sikad-sikad or jumping shell. Ang sipa kasi sa Bisaya ay sikad. Paganyan-ganyan lang yung itsura niyan pero masarap yan. Napakasimple at mabilis lutuin lang yan. Ang sarap ng sabaw niya. Kinabukasan na siya naluto. Grabe, hindi siya nasira. Fresh from the sea ba naman eh. Tapos nagluto sila Vivian at saka yung kapatid ko ng pinakupsan. Perfect combination. Ganyan lang yung pagkuha ng laman, sinusungkit lang namin ng paldible. So ayan, tapos na yung adventure ko sa Bogo. Pauwi na ako ng Cebu. Thank you ulit sa kapatid ko, kay Ernie at kay Vivian, pati sa mga pamangkin ko, nadamay sila sa adventure ko. Sobra talaga akong nag-enjoy. Alam nyo, hindi lang ako nanibago sa development ng Bogo, pati sa mga kalapit bayan nito. Hinahanap ko talaga yung Emmy Road sa may Sugod. Hindi ko makita. Yun pala, nadaanan na namin. Ang huling naalala ko sa Emmy, isa siyang makipot na daan, yung parang nasa gitna ka ng bundok. Tapos mabituka yung daan niya at walang katao-tao or community. Ang dami talaga natatakot dumaan sa Emmy, lalo na paggabi. Madilim kasi yung dati, tapos mabangin. Maraming nadidisgrasya na bus, syempre nahuhulog sa bangin kaya maraming namamatay. Tapos may chika pa na pag naabutan kayo ng gabi sa biyahe, May maririnig ka raw ng iyak, sigaw, tapos may nagpapakita ng white lady sa gitna ng daan. Ooh, scary. Kaya kita niyo naman walang bakas na Emmy. Nag-road widening at may community na. Kaya hindi ko nga alam dyan kung saan talaga yung Emmy. Pagkatapos ng mahabang biyahe, nakarating na kami sa Titay's Liloan. Yan ang pinakalumang pasalubong center or bake shop. Ang mga binibenta nila dito ay Cebu delicacies, gaya ng otap, rosquillos, piñata, tsaka masarial, at marami pang iba. Tapos yung pinakagusto ko sa kanila yung galletas, yung may giring-giring sa gilid. <laughs> At yung mamon, yan ang madalas na pasalubong sa amin.
Childhood memories na naman.
Alam nyo dati, sobrang laki ng mamon na yan. Kasing laki ng pinggan na yan. Pag sinabi mong mamon ng Titay's, mamon talaga, as in malaki. Lumiit siya ngayon, siguro dala ng inflation. <laughs> Yan lang talaga ang ma-flex ko sa Titay's kasi nawala yung files na namili ako dyan sa Titay's. Ang lasa niyan dati, parang makrema siya. Tapos yung texture niya, malambot. Nung natikman ko ulit to, parang nanibago lang ako. <laughs> Hindi na siya yung kagaya dati. Or siguro dahil matagal na ako hindi nakatikim. Masarap naman siya, pero parang may kulang. Yun bang parang hindi naman ganito yung lasa dati? Yun bang hindi ka maibalik dun sa childhood memories mo? <laughs> Nagpapakatotoo lang ako ha. Sorry, Titay's. Tapos ito pa, ang nakakalungkot lang. Hindi na siya kagaya dati na pag nag-commute ka, ang pinaka-stopover nyo ay Titay's. Ngayon, kailangan mo pang makiusap sa mga van or bus driver na pwedeng dumaan para makabili ka ng pasalubong. May nagmarites sa akin, kaya daw hindi na dumadaan or nag-stop over yung mga drivers. Dahil wala nang free meal. Parang yun kasi ang pinakakonsuelo nila sa mga driver. Okay, dito nagtatapos ang hometown vlog ko. Abangan nyo yung pag-iikot ko sa Cebu City. Bye mga ka-Bogohanon! Amping kanunay!